Ano ba, pag may huli.
Sino yun? Sino yun?
Wow, magic!
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my
Alright, Luzon, Visayas, Mindanao, yan at magandang magandang umaga sa inyong lahat. Yan, maraming maraming salamat ulit kay paring Lutong Kabaling. Siyempre, yan ang mga tropa, naka-hoodie na uniform at kay Sir Jess Piñarejo, shoutout po. At kay Mr. K at Mrs. K, yan, maraming maraming salamat yan sa hoodie. Kay Maring May Santos Vlog at kay paring Eric J. Corpus yan. Napagaling ka paring Eric. Lagi ka mag-iingat dyan sa trabaho mo. Ang gawin natin ngayon mga katakbo ay mangangawil tayo at medyo may hangin ng konti. At kalakatao yan ang mga tropa. Siyempre ng mga yan nangawil. Kaya pahinga ngayon ng mga yan. Sila idol yan nandito lang sa atin sa gilid. At si Buddy Tubal at si parang Wesley kasama yan dyan. Si Pisang Kautoy nangangawil na rin. At nahigit ba? I-play mo, i-play mo. Malaki daw yan. Diyan si Mateo. Nagkakahigitan na dito. Nagkakahigitan, Mateo. Lalaki na ng huhuli. Good morning, Mateo. Oh. Yan yung pinagpala na bangka. Maraming salamat po talaga sa inyong lahat sa suporta. Sa mga hindi po nag-i-skip ng ads. At syempre nabubulol na naman tayo. Umagang umaga nabubulol tayo. At hindi naman tayo mahilig uminom ng kape. Alam mga tropa nagkakape. Thank you so much sa suporta talaga sa aking YouTube channel. Siyempre sa ating idol Japer Sniper. Aba, bitilya na naman ang huli ni Matepo. Alright, at mag-start na tayo mga will. Let's go! At may nakalimutan niya pala ako dito sa nag-sponsor sa amin dito ng uniform na hoodie. Yon, salamat kay Ma'am Josephine Urbano at saka kay Sir Alfred Urbano saka po sa pabigas na binigay niyo sa aming buong team. Thank you so much, sir. Mag-iingat lagi po kayo. Mabuhay kayo. God bless. Diyan na sila Idol Japer, no? At saka si Buddy Tubal, si Pare Wesley, ibang mga tropa dito. Ayan yun po yung mga kaganapan namin dito sa may mother boat. Pag umaga, yan kanya-kanyang pwesto. Kahit gabi po, pagdating namin dito sa spot, nangangawil kami, magluluto si Mateo, Mateo po, pare mo na. Ah, ikaw dapat nag-arya dyan. Ako nga hawak. Hindi, arya mo din eh. Pinaryahan lang yung...
Isagad mo, isagad. <laughs> Ate po, sarap magkape.
Mapapalaban naman ang pigil sa Ayun. Tinatangpa. Nakakala ng tuhod mamaya. Pare, lipan mo na kasi ang pantalon ng tuhod mo.
Ha?
Oh, lipan mo pantalon.
Okay, oh.
Yan. Tumama man ang unahan, ito naman.
Lumakas ang agos.
Nag-aagos na. Ganyan, ganyan, ganyan.
Kobet, ano mo muna kaya yan? Oh, yeah, tanggalin mo sa ball. Okay, itaas mo muna. Hindi yan mana. Uy! Basta.
Malakas, umarya pa rin yung kalahati.
Basta, aray ko. Ah. Aray ko.
Hindi mayangat!
Ay, ano pinapanalangin mo?
Ah.
Si Mateo!
Panalangin mo yung puno.
Oh, walang bakawan ha!
Walang bakawan ha. Timbang ha, timbang.
Ah. Okay. Hawakan ko rin.
Wala, ikaw ang magiging nila. Baka ikaw ang magiging nila. Hindi mo muna ipinapakita. Hop! Gawa ng cellphone mo nandyan.
Ah.
Ha? Hindi mo muna ipapakita mo.
Bag, bag, bag. Hawakan mo na, hawakan eh.
Eh, malaglag mo man. Ayop.
Aba, aba, aba.
Uy, naaraw sa. Oh, Mateo,
Ha? Laglag. Ikaw mga kasawan, laglag.
Laglag mamaya, bangka ka, kukuha ko ng laglag.
Ah.
Ay, tay, tay, tay! Tay, tay!
Op, aba, aba. Aba, aba. Lakas ah.
Ihila mo ha. Isa, dalawa, tatlo. Paa. Yan.
Ah.
Ilang buwan ba? Sport niyang kitubal na ano.
Adjust, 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 adjust.
Timbang, timbang.
Kabila.
Baka tamaan ang motor, baka tamaan ang motor.
Yun ang ano.
Diyan ang lubid, diyan ang lubid.
Sa mga
Oo, tamaan ang motor.
oh, yan. Ano ko na. Alright. Yan. Arihay, arihay. Nakataas na sila. Basa to.
Alright.
Basa tayo. Magano? At nandito na ang mga tropa.
Diyan na sila, oh. Diyan na sila, oh. May mga isda talaga dito.
Dalawang kitang pa lang ang naiarya.
Aba, ano rin? Tiga Balitigi?
Pero dami ang huli, halos kalahating cooler na.
Tiga Balitigi, baka nandiyan si Tugulig.
Nabuhaya sila lahat eh. Kanina antok na antok sila eh.
Ayan sila, Chong, oh. Saan? Huwag ka pala dala yung ayan. Hoy, Chong, iuwi mo muna yung dala. Dito. Mag-almusal na muna kayo.
Dalawang semi na yung dalawang semi at saka isang pangmalakihan ng inarya. Tapos ito, dalawa na lang natitira na papainan mamaya na pangmalakihan.
Pati si Momo.
May yelo pa.
Yung sasabi ko,
Uy, ito pala pa. Tatlo pa pala yan. Dalawang papainan saka rin pang experiment oh.
experiment yan.
<laughs>
So, ikaw magkano niya, experiment. Di ba nakahuli yan eh? Tayo mag-area yan.
Ay.
Tol, subukan natin sa pamalakihan. Malalim. Oo.
Bakit ka nakakot kasi 559 yan?
Yung pa.
Nakakapal lambot niyang kitang na yan. Tsaka
Bale mo naman.
Aray, oy.
Oo, naghahabol.
Aray, sasabit na, sasabit aray.
Alright.
Ah.
Nililinisan ni Matepo itong isda. Iuulam tapos magsasanag siya.
Sangag with
Tapos may sibuyas, kamatis, bawang na may itlog.
itlog. May pirito na tayong itlog. Piritong itlog, piritong isda.
Yun. Yan ang ganapan dito.
Salin.
Siyempre mga tropa, papakainin lang ni Matepo. Mamaya, papahinga mga yan at mag-aarya ulit. Yan.
Anuin mo muna.
After mga tapos nila mamandaw, inom ng kape, pahinga-pahinga lang muna.
Saan niya ilagay? Pagtama na ng dawa yan.
Yan, nandito na ang Team Diapers. Go, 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 bro. Sana maraming huli.
Prank kayo! Hoy, mampaprank pa ang tatlo!
Wala daw. Ha? Mampaprang ba? Mampaprang pare.
Oh! Oy, Chong Luis nakatawa! Parin Luis! Eh, ilabas mo na! Mampaprank ka pa eh!
Ah, lalaglag yan.
Oy, arihan nyo kayo ito. Ah, pare, ano mo? Ano?
<laughs> Ay. Ah! Tararara! Tararara!
<laughs> Ano ba, pag may huli. <laughs> Saya na ating idol, oh. Oh. <laughs>
Mamaya!
Saya, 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 saya ating idol. Yan ang ating mga audience.
Hindi kayo makakaprank!
Eh. Aba, hindi mabuhat. Hindi mabuhat. Aba!
Ayos na yan! Ayos na!
<laughs>
Huli nila, Chong! Ano yan? Ano sa yan? Ay! Yellow pin!
Bangbangin dilaw.
Pambangin na lang talaga yung isda! Pambangin dilaw yan!
<laughs>
Kalata makakaprank ang 3 minuto! Wow!
Kaya pala ayaw aryahan. <laughs>
Kaya pala ayaw niya! Hey! Mga tatlong mga dragon kalahati!
Ah.
Ah!
Ayan. Oh.
Kalahati ata makakaprank.
Ah. Ah. Sabi na idol, tama naman ang lalim ah. <laughs> Sabi mo, tama naman ang lalim eh. <laughs>
Ang galing.
Alam na alam ni Idol na nagpa-prank kayo. Papunta pala kayo dito.
<laughs> Wala ka sa pakiramdam niya eh. <laughs>
Hindi kayo makakaprank.
Ara, ara. <laughs> Hindi kayo.
Nagkunaw na kayo!
<laughs>
Hindi nakalusot yung prank.
Hindi kayo.
Saan na kayo pupunta?
Ah?
Ah, kumaon na sila. Lusot ang kanilang prank.
Ah. Nakabugoy yung malupit mo, prank. <laughs> Lalaki ah.
Tagal nila ako tapos na.
Lalaki ah.
<laughs> Ah.
Ah. Ah.
Puro halab nga. Pag nakita ko yung awas yan. Pero ang kulang na malaki, kulang kalahati na.
Yeah. <laughs>
Ay, ito naman yun. Ay,
Hindi pala halap, ano? Hilap pala, hilap ang ulit.
hilap ako. Dalawang kita, kulang kalahati ang malaki.
Kaya pala ayaw ko.
Kaya pala ayaw pa.
Halatang halata, ayaw bitawan ang Bitawan ng lubid.
Ayaw bitawan na. <laughs> Dito talaga mabangbangay.
Tapos daw sa may
Dito na, bangbangay na oh.
Ala, kasama na kita. Sipin mo eh, ang kalatagan na ito, na yung tunaw. Pasok na gumawa.
Bang banging dilaw?
Ayan, naiikot sa Salago, bang salagin daw yan.
Ay, mas para.
<laughs> Ha? Pare Jong, ang posporo niya, kinuha mo.
Kaya na, wala kayo ako may bawang mga kayo.
<laughs>
Ano ako maninigarilyo ng walang dalang paninda eh.
Basta, abot mo na lang yan. Mahirap ang mo kaya. Abot mo na lang din eh.
Ay! Gancho.
Anong ginagawa mo dyan, kabansot?
Gancho ko na lang.
May.
Yan, ayusin, magtali.
Ay, tapos puro ko eh.
Hey, lalangoyin mo yan, kabansot.
Gancho, gancho. Makakapaninda kung wala akong dalang. Hindi kakayanin niyo. Hindi kakayanin niya ko. Kakayanin pagkakayanin. Dapat ito ilalim ng
Ah. Mag-posing lang kayo.
Yan ang mga audience natin.
Oh, 3 minuto.
3 minuto.
Alright.
Ay, ano wala rin? Team April Boy.
Ah.
Oh.
<laughs> Team Pampers wala re.
1, 2, 3. Ayan na po, nabibigyan na po ng kayat.
Team Pampers.
Ano yan, post bakla? Yeah. Tatlong kayat.
Ah.
Alright, ilagay na yan!
Tapos na.
Doon yan, sa kabila yan, doon!
Ilagay na yan.
Dine, dine!
Doon yan! Huwag mo isama yan din eh!
Na! Dine na!
Oh!
Makikita ninyo.
Ah!
Oy!
Hindi nakating!
Dalawang kitang!
Ay, hindi ba, hindi na siya ihalo ito? Hindi na.
Tatagkarap na naman.
Oh!
Yun! Yan ang ano, sa laging tot, sa lagubang daw yan, tawag diyan.
Ay, Mar, i-picture na kita, Mar. Mar. Ay, ikaw naman kabansot. Picture na lang kita. Sige naman.
Aray ko.
Hindi makita yung dilaw. Yan, ano, parang baby ang Pare, isumbong ako sa iyo.
Parang baby.
Ang eh.
Ang tatlo gusto mong prank eh. Yan, kaya, ang balag mo. Yan, ganyan, yan.
Yan.
Ano mo, nagsisama ito.
Paganda ng kulay na yan ah.
How?
Sabay, sabay.
How?
Sabay, sabay, sabay.
Paprank kayo, ako na eh.
Dilaw. Wow, itong prakyaw na.
Oh!
Ang lalaki! Mga kasawid!
Alright, Team Tulda, Team Tulda.
Ay!
Lagay kayo Tulda.
Mahaba na to. Oh, outro. Bye-bye.
Wala. Ay, siya. Mamaya na.
Tropa. Mateo din eh, nagkakape na si Mateo. Mateo, hello. Good morning, Mateo.
Good morning.
Hindi yan.
<laughs> Ooh.
Good night.
Oh. It's night. Alright.
Sigaw na naman sa kape.
Timpla, timpla muna ng kape.
Pasuluhan na. Kung kasa ng pulo ng ganito.
Hindi ako, si Mar.
Kasi pare ni Mar.
Oh.
Kanya. Timpla, timpla. Ng Nescafe at 3 in 1.
Sino uwi? Sino uwi? Pwede mo lang uwi na. Lupa niyo.
Eh, ano eh? Ano eh, may area ka pa ba?
Uy, lagi yung mainit na kape ito.
Kala ko pare, mag-i-spoon ka.
Pasok na lang kamay ko eh.
Ano lang ako.
Sige, ikaw muna ta.
<laughs>
Ewan ko na ba sa'yo, Chong? Dalawa pa ta, Chong.
Kalata nga namin, nag-ano ka na eh. Okay.
Kami diyan.
Ang ganda na itinatawa mo.
Pagka doon sa gilid,
Alright.
<laughs> Alala.
pagka doon sa gilid, pagka ganito eh.
Kaya nga sabi ko kung ano eh, kung...
Nilagay ko, anong sino yun? Sino yun? Sino yun? Di ba daw nakaturo? Doon nakaturo.
Sino yung tawa ng tawa?
Pakatawa ka ba na rin? Basahin mo ang ano.
Oh.
Basahin mo.
Oh.
Anong klase ng isda ito? Basahin mo ito ng araw.
<laughs>
Ganda na itinatawa mo, Rigondox, ha?
Duro.
Sinasabi ako.
Ganda na itinatawa mo.
<laughs>
Alright. Team Kape at Team Marlboro.
Ting kape, ting kape, ting kape. <laughs>
Alright. Huwag yung tulda, may init ang pain.
Mga
Yo, babawasan pa ng tubig to.
Yung nagsulat.
Yo.
Aw.
Babawasan mo ba ng tubig?
Ang pait!
Ah.
Huwag ko idagay.
Ha?
Papainin mamaya.
Ayun yung nahigit kanina, oh, nakalpas. Alay.
Hindi mo.
Oo.
Puto kanina nung madaling araw, may pumuto.
Oh.
Nagkita. Pag lumipat ka doon,
Maganda ang narihan nila. Siyempre, itali muna natin itong trapal. Opo.
Kailangan niya magpapain sila.
Latag ko na yan.
Teka, teka.
Meron ko na.
<coughs> Ha? Nandyan? Ah, nandyan pala. Ah.
Eh, ano to, Mark? Para pagka-upload mo. Hindi ganyan. Ang gagawin mo, nakasave mo, di ba? Kailangan sa mo. Ito yun eh. May 19, 19 ba ngayon?
Hindi, 22. 22 ngayon eh. May 20.
Oh, ba't hindi mo sinave?
May 22. Ay, hindi niya na-save.
Ibig sabihin, binaybay nyo na to. Hindi nyo mo in-start.
Start. Start mo yan. Tapos, sinave.
Ba't nawala?
Wala eh.
Sabi mo kay Chong, di ba Chong no? In-start ko.
Hindi nga raw nakasave. Ang mga puro marking lang siguro.
Wala pa, hindi pa na. Nakasave na yun. Ba't wala? Ah, may ano, may dilaw?
Dilaw na yun. Dilaw na yun.
Aba, hindi na save yun, nakadelete yun. Eh, baka hindi save ang napindot mo.
Save. Save na, save na. Nasave na mismo eh.
Sayang to. Yan.
Yan, dilaw na yan.
Oh, ito. Pero siguro, nakasave na yan. Hindi naman save yan. Pag ano, wala na. Wala na.
Yan.
May 22 ngayon eh. Dapat naka ano yan dyan eh.
Lagay 19.
Hindi. Hindi nga ito yung area nyo eh. 6, May 21, oh, ito. Oh, ito, sa akin, nakasave yung ano nyo. Oh. Yung area nyo. Ayan mo. Oh.
Ayan.
Oh. Yan yung area nyo, oh.
Are ang gamit nila.
Ito, wala.
Oh, dito kami sa labas na.
Ba't wala? Hindi nakasave ko, sayang.
Sayang.
Card.
At siyempre, ayan, nandito si Kabugoy at si Kuya Obet nandoon, si Kabansot doon sa kabila.
Meron mga exporting dito. Ang exporting na.
<laughs>
Tatlong araw, apat na araw na kasi yan. Bahaw na.
Ah.
Nag-edit, si paring Bar, gundo.
Huwag ko magitig sa unahan.
Tignan ito. Eh, ginamit ni Kahaw dahil doon sa iyong GPS. Ikaw,
Charge kaya dyan ang mga kuwan. Kaya-kaya niya sa kuwan.
Water mo.